Hello everyone! Good morning, good morning! Samahan niyo po kami sa pamamasyal at gagala po ako dito sa bukid. Hello mga guys! Ito ako ngayon, napakainit po ang panahon. At ito naman ang aming susulyapan. Susulyapan natin lahat, mga kaibigan. Itong pananim ni Uncle. Ay, yan o, pananim ni Uncle. Talaga naman napakasipag ni Uncle. At papasyalan nga natin kung mayroon nang pwedeng aanihin dito na bunga ng ampalaya. Ayan o. Ito yung ampalaya, mga guys, ay may bunga na po yan. At nag-uulam-ulam kami araw-araw ng ampalaya. Pero yan na mayroon namang kasunod pang mga humahabol sa baba. Ito naman yung pipino, mga guys, oh. Talaga ganito ang ginagawa namin sa probinsya, mga guys, yung kapiranggot na lupa ay hindi lang isang pananim. Habang namumunga yung isang pananim na ampalaya, ay mayroon pang kasunod, mga kaibigan, yan, oh, yan may kasunod sa baba. Para hindi po masayang ang lupa dito sa amin ay may double purpose, double action, oh. Double action ang lupa sa amin, mga kaibigan. Habang nag-aani kami ng bunga ng ampalaya, ay mayroon namang sumusunod na gumagapang. At ito na nga po, mga kaibigan, ang mga pipino. Ayan, oh. Kaya shout out, shout out tayo at ating bibisitahin muna dito sa dulo kung ano ba ang dito sa dulo, kung marami bang bunga rito. Ayan oh, mga kaibigan, oh. Oh, napakalinis po ang paligid ng mga pananim. Malinis po dahil talagang alaga sa paglilinis para hindi po pasukin ng mga insekto. Shout out, shout out sa lahat na nanonood ng aking video for today. Oh, ito, nakaka-relax talaga ang ating kaisipan kapag ka ganito kalinis ang mga taniman. Ayan, oh, may mga bunga. Ayan yung ampalaya, oh, may mga nakabitin-bitin, mga guys, yung ampalaya at pwede nang pitasin para haluan ng itlog. Masarap yan ihalo sa itlog. Masarap din yan ihalo sa pinakbet. Yung mga nag-uulam ng pinakbet yan, mga guys, oh. Masarap pong ihalo sa pinakbet ang bunga ng mga ampalaya. Ayan, oh. Hindi ka matatakot na magpitas-pitas dito kahit na madilim. Kasi malinis po yung silong. Yung silong ng mga ampalaya, mga guys, pansinin po natin, malinis po. Hindi po maggala-gala dyan yung mga ahas dyan sa may mga galing dyan sa masukal na damo. Kasi nga malinis. At siguro yung mga ahas ay nasa ano na yan, nasa saan ba nakatirang mga ahas? Nasa bukid ba yung mga ahas o nasa kwan lang yan? Nasa mga tabi-tabi lang. Oh, shout out everyone! Hello!